Hello guys, good morning. So today is Wednesday, September eleven, twenty twenty-four. At uh, nandito tayo ulit sa ating backyard. So may work po tayo ng two P M At gusto ko lang po i-share sa inyo, no, kung paano po tayo magpakain ng ating alaga kapag uh, tayo ay may pasok. So gising tayo ng six thirty, alas siyete alis tayo sa bahay. Kung ano makukumpay, siyang ating kukumpayin. Tulad ngayon, meron tayong mais. Then pag naubos nila sa ibabaw yung mais, siksik yung damo, Mombasa grass, tsaka baging sa baba, no? So dito sa taas, para sa ating tatlong dumalaga, yan, mix yan. Baging, may ilang madre cacao sa ilalim, Mombasa grass, then may mais. Yan, oh, oh, may mais yan. Okay. So kung makikita nyo guys, no, dadalawa lang dito yung kambing ko. Itong aking Anglo-Nubian na F one, tsaka yung native. Kasi alas nuwebe, pinastol ko na sila. Nandun sila ngayon sa, su- sa sugaan. Kasi tuyo naman yung damo, hindi naman umulan kahapon. So basta tuyo ang damo pwede, no? Pero ayon nga po sa mga eksperto, at least eleven A M ng umaga, no? Pero sa akin, sanay na yung mga alaga ko. So siguro ganun lang, sanayin lang, no? And then ito, sa kwarto naman to ni Red Velvet. So ito, kasi nga buntis siya, kailangan ma-ensure natin na talagang para siya nagpapastol kahit nakakulong lang. May mais, may mix na Mombasa grass, tsaka baging. Ito, naaabot din niya at malaki nga siya. Talagang kahit kinabukas ng umaga ay busog pa rin siya. Ito naman sa kwarto ni Ruby, full pack din ng ano, ng damo, and then may mais. Kanina alas siyete napagbigay na tayo ng feeds. Chexor feeds po ang ating gamit, no? So para, para sa mga nagtatanong, Chexor. Hindi po natin siya pinopromote. So may mga nagtatanong lang, kaya sinashare lang natin. Yan. Ito po ang aking full blood. Full blood na Boer. <laughs> Ay, nako po. May insan may bumisita dito, sabi eh, ang cute daw ng kambing. Sabi ko hindi po yan kambing. Shih Tzu po yan. <laughs> May bumibili na niyan eh. Ayaw ko lang ibenta. Binibili na limandaan. Okay na siya sa presyo ng limandaan kasi nga nabansot talaga ng sagad dahil yung nanay niya native na ano, unang anakan eh walang gatas. So nabuhay siya, yung, yung kuya niya namatay. So keep ko siya kasi makaswerte sa akin yan eh. Kasi kahit anong hirap na dinanas niya dito eh goods pa rin siya, no? So ngayon, nandun sila sa sugaan. Uh, ire-ready ko lang muna yung painom niya. So nandito yung aking asawa, hinugasan yung kanyang mga painuman.
Para i-ready na rin namin para pagdating nila, ipapasok na lang. Guys, yun yung mga tanim kong napier grass, oh. Nakumpay ko na yung nakaraan. Ayan. Bahay ito ng kuya ko eh. Ayan, mga napier grass, may madre de agua. Check ko lang dito yung napier grass na tanim ko nun. Kinumpayan siya nung ano, katapusan. <sighs> So, ganyan lang po tayo magpakain. And then before ten, bago tayo umalis, uh, papauwiin na natin silang lahat. And then, papasukin. Okay na yun, maghapon na yun. Basta, lagi lang po meron silang clear water, hindi maubusan. Makakain sila ng feeds. Hindi po ako marami magpakain ng feeds. Kasi ruminant yan. Pero sabi niya ay feeds ang nagpapakapal ng kambing. Pero hindi maiiwasan ang mga ganito. So, yan. Ay, tatanggalin natin. Uh-huh. Hindi maiiwasan yan kasi nagkukumpay tayo eh. Basta't lagi ka lang merong albendazole at fenbendazole. Kasi pag nakain ng ganyan ng kambing mo, mag-iiba na ang dumi niyan, panigurado. So, yan, ganyan lang po tayo magpakain. So, tatawagin na natin sila once may ready ko yung tubig. So, yan guys. May ready din tayo dyan na uh, tubig na may feeds. Okay. So, bukod po sa dry, nagbibigay din po tayo ng wet feeds. Wet feeding. Clear water, hindi pwede mawala. Yan, wet feed. O, tara. So, kakaunin na natin sila. Ah, yan ang aking asawa. So, napakasipag niyan. Nagagalit kapag binibidyoan ko. Yan, oh, nalinis niya na yan. So, tawagin lang natin guys. Mabilis lang to. One minute, nandun na tayo. So, huwag niyo nang i-skip. Kasi tayo naman ay magkikwentuhan habang tayo ay uh, naglalakad. Kakahapo guys, ano? No? So kung tinanghali ako ng gising, ay nako, ito mas nakakapagod yung gantong init. No? Pero aminado ako, talagang may time na talagang tanghali ako gumising kasi nga, ako po ay may trabaho. Nag-out ako sa trabaho, minsan umalis ako alas dose o twelve thirty. And then layo pa sa, sa bahay ng trabaho. Sa forty minutes pa biyahe ko.
So yan si Borsilo. Galit na galit na naman. Oh, ha? Di ba? Oo. Mga bundat na. Bago ko papauwiin, bundat na. Guys, nakakatuwa lang. Talagang kitang-kita na po ang milk bag ni Red Velvet. Oh yes! <laughs> Thank you Lord. Kita niyo no? Oh? Hindi pa nila natitikman yung kumpay pero busog na busog na. Ay, pero tara na. Let's go na guys. Uwi na, uwi na. Tayo, ako naman ang papahinga. Eh, eh. So si Ruby ang dadalhin natin. Panghuli ko na yung si Borsilo kasi si Borsilo ano eh. Makulit. Hindi ko kaya, masyado na mahirap. Mapapagod lang ako kapag ka pinagpilitan ko ang hilaan siya. Me! Tara na. Me! Iiyak yan si Borsilo. <laughs> Me! Huwag naman ko hilahin. Alam na alam na nila. Oh. Aha. Iyak na naman si Caramel eh. Nahuli siya. Ah, di ba guys? Alam na alam na agad nila umuwi. Once na kinuha na natin si Ruby, uuwi na agad sila. Tara, so ilalagay natin sila sa kwarto. Yan guys, kawanin lang natin si Borsilo. At siguradong ako'y susuwagin na nito sa, sa galit. Naiwan na naman siya. Ha? Dalawa pa lang sila naiwan. Si Jumbo at si Borsilo. Naiyak parehas eh. Jumbo! Bakit ka naiyak, Jumbo? Borsilo! Kumain ka lang kasi. Hmm? Hindi ko kita iwan eh. Ah, sige na. Let's go. Naubos na energy ko dito. Ay.
Ano, gustong gusto nila guys, wet feeding. Naka-record na?
Hmm.
Sorry guys ha, hindi ganun kaganda yung bahay natin, yung kambing natin eh. Kaya manual lang yung pagtali sa kanilang mga kulungan. For now lang to. Mabibigyan ko na sila ng magandang shelter. So, guys ha, papakita ko. So, ayan. Clear water lang sila. Hindi pa sila sanay sa wet feeding. Pero inutay-utay ko sila. Sa Red Velvet, solo niya. Uh, Jumbo and her mother Ruby. Uh, yan. Okay na sila dyan. Hanggang bukas na ulit yan ng morning. Pagdating ko dito bukas ng umaga, one hundred percent busog-busog pa sila. Hmm, tingnan naman to si ano, Red Velvet, oh. Diba? So pagka ganyan, para ka lang din nagpastol eh. Diba? Kasi sila, one to sawa kumain. Pero kung kukumpayan mo, alam ko naman na hindi to yung proper diet nila. Pero gusto kong magkambing at eh, may trabaho ako. So, kailangan ko gumawa ng paraan. Pero sinabi rin naman to ng isang doktor sa C L S U na at least two times a day kumain ng kambing. Isa sa umaga, isa sa hapon. Ngayon, kung hindi naman, kung hindi mo naman kaya, pwede naman isang beses. Pero marami nga lang. So, yan ang ginagawa natin ngayon. At least sanay sila sa uh, bahay lang, sanay din sila sa pastulan. Hey, so yun lang guys ang ating share ngayon, no? Last, yung ating tubig pala, clear water, ay meron siyang salt. Yan, may salt yan, halo. Okay. Ah, sige na, so kami naman ang magpapahinga. Pagod na ang aking asawa. Uh, bye-bye guys, and thank you for watching. Please subscribe po sa ating YouTube channel at follow sa ating Facebook page. Thank you!